What's up, mga tropa? Samahan niyo pala kami ngayon ni Boss JP magpaayos ng motor dito sa tropa nating mekaniko. Tara, let's go! Noong mga nakaraang araw pa nga pala namin napag-usapan to ni Boss JP na ngayong linggo nga namin dadalhin itong motor kay Tropang Nognog para ipaayos nga yung panggilid. Pero bago nga kami dumiretso sa shop, nagpa-full tank muna kami nitong motor dahil alam ko nga na maya-maya eh dito rin kukuha ng panglinis nga sa mga pyesa na tatanggalin dun sa panggilid. Pagkatapos nga nun ay dumiretso na nga kami dito sa Motor Trade sa Bagong Nayon dahil dito nga naka-duty yung tropa nating si Nognog.
Dito na kami. Pagawaan. Yan sa shop nila Jason. Yan. So, pakita mo. Ayan.
Dahil hindi pa nga kami nag-aalmusal ng mga oras na to, kaya bumili nga kami ng merienda pang tawid gutom. Tapos ito ang tropa nating si Nognog, inumpisa na nga niya yung pagbukas ng panggilid. Noong mga oras nga na yan, kinakabahan na nga ako, sana nga kako walang sira para wala akong ganong gastos. Kaso wala, kailangan pala talagang palitan yung pambelt niya tsaka yung torch drive ba yun? Kaya eto, bumili pa kami ni Boss JP ng pyesa. Pero okay na din yan, at least hindi na ako kakabahan na baka maputulan ako ng pambelt. Pagbalik nga namin sa shop, ayan si Tropang Nognog, pinapaliguan na nga ng gasolina itong panggilid natin. Sira nga din pala bearing ng gulong ko sa harap kaya pinalitan na rin namin kaso hindi ko na nga lang na video. Kinahaponan nga nang pumunta naman kami ni Boss JP dito sa tao ang para panoorin niya yung mga tropa natin kung paano maupo. Paano, mga tropa, hanggang dito na lang muna. Don't forget to follow, like, and share. Yun lang, appear.